Hello, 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 si Miss Ito, transform na ulit.
Hello, si Miss Ito. Kakagising ko lang at nais ko sanang mag-vlog hanggang sa makababa ako at sorpresahin ng nanay ko, tanungin siya yung mga normal vlog ko. Ngunit pagbaba ko ng hagdanan, ako po ay nasorpresa dahil naandito pala ang aking ama, ang aking tatay, ang aking father. Habang bumababa ko ng hagdanan, e bumungad na agad ang kanyang request. Nangihingi siya sa akin ng pera dahil magpapa-N B I daw siya. Ako naman, e dire-diretso lang habang naglalakad kasi alam ko na talaga na kapag nandito ang tatay ko, may kailangan siya. Wala sa aking problema yon. Ang ulam pala namin ay chicken curry, kaya na-excite akong kumain. Anyway guys, kaya ako nag-vlog ng ganto kasi nakikita ko na naman yung nanay at tatay ko na magkasama. Miss na miss ko sila, miss na miss naming magkakapatid na makita silang magkasama. Sa totoo lang guys, nagkakaproblema ako ngayon, finances ko, kasi nawalan ako ng work. Pero pag nakikita ko yung nanay at tatay ko, sasabihin ko na lang sa sarili ko na okay lang yan. Sila nga eh, pinalaki kami na ganito na maayos, nagkakaproblema man pero maliit lang. Nagpapasalamat ako sa mga magulang ko. Kahit magkahiwalay na ang nanay at tatay ko, nakikita ko pa rin sila. Minsan lang pumunta ang tatay ko sa bahay namin kasi meron na siyang ibang pamilya. Hindi ko na alam at nasusubaybayan yung health niya, kaya lagi na lang ako nagdadasal na palakasin pa yung tatay ko at ang nanay ko. At Panginoon, salamat kasi dinidinig niyo talaga. Nakikita ko silang nakakatayo, nakakagalaw, nakakabiyahe, nakakakilos ng maayos. At alam kong matanda na sila pero okay na Lord na binibigay mo yung good health na lagi naming ipinagdarasal. Okay yung ganitong buhay, wala kaming problema, pero kung meron pa akong isang wish na alam kong malabong ibigay ni Lord sa akin dahil hindi ko naman talaga kailangan. Alam niyo kung ano yun? Magkaroon ako ng maraming pera. Maraming pera para ipasyal ko lahat sila, yung buong pamilya ko, nanay at tatay ko. Gusto ko pa silang bigyan ng maayos na maayos na buhay. Gusto ko silang ipa-check up. Gusto ko silang, alam niyo yun, nagigets niyo ba yung point ko? Maraming pera kasi gusto ko silang mapasaya. Alam ko namang hindi lang pera yung nagpapasaya sa atin. Pero dahil sa pera, maraming pwedeng mangyari, maraming pwedeng malaman, maraming pwedeng ikasaya lalo yung aking pamilya. Pero alam talaga ng Diyos kung ano lang at ano lang ang dapat na ibigay niya sa atin. Alam ko merong plano ang Panginoon para sa akin.
Para lalo ko pang mabigyan at matupad yung mga obligasyon at responsibilidad ko sa pamilya ko. Ang nais ko lang talaga na mapalakas, palakasin yung aking katawan para makapag-work pa ako, kumita, kahit papaano yung mga hiling ng nanay at tatay ko na maliliit na bagay, e maibigay ko ng higit pa. Sa totoo lang, natatakot din ako. Natatakot ako na paano kapag may nangyaring masama sa nanay at tatay ko at hindi kami ready. Lalo ako emotional. Sana pahabain pa ng pahabain ang buhay ng nanay at tatay ko. At kung magkasakit man sila, sana wag naman po sanang grabe. At sana ma-provide ko pa kung ano man yung pwede kong ma-provide. Feeling ko kulang na kulang talaga yung mga ibinibigay ko sa kanila. Akala ko noon hindi na magiging okay yung buhay namin nung iniwan kami ng tatay ko. Pero ngayong malalaki na kami at maayos ang buhay namin, nakikita ko yung ngiti ng nanay at tatay ko. Okay na ako dun. Acceptance lang talaga ang susi para makapag-move forward ka na. Sa lahat ng mga broken family dyan, i-accept ninyo ang katotohanan na ito na talaga ang lagay ng pamilya ninyo. Mag-move on kayo at lalo ninyong pagyamanin ang sarili ninyo para matulungan nyo ang pamilya.
Hello to Miss A to. Kain na tayo! Nung araw na. Kain na, kain na. Hello to Miss A to, guys. It's Friday and let's eat. At ang ulam of the day ay... My God, it's ampalaya. Giniling with ampalaya with giniling. Sarap. At may partner yang pork chop. Tapos meron pa ditong... Oh, ayan oh.
Kaya tabi.
Maghain kayo, tay.
Oh.
Tapos nandito pa rin sila lahat, eh. Ay, nasaan yung, ah, ano?
Yung laing nyo, hindi nyo nilabas.
Ba't kanino galing yung laing dyan? Ito, saan daw siya magsasa maghahain, ay?
Hindi kasi ikaw kumakain, puro ka ganyan. Ewan ko sa inyo.
Asan na saan na lagi kanin? Uy. Rom?
Kahit alin dyan.
Ay, sinabi mo, hindi na yan. Huwag mo.
Ito ang aking mga magulang. Nag-aaway sila. Charet. Guys, meron pala tayong ano, laing. This is very delicious. Initin natin.
Kasi turuan mo kasi siya, Nay.
Oh.
Ay, naku.
Ayan. Oh, oh. Sige na. Ang plato.
Turuan ko yan, hindi naman siya taga rito.
Grabe ka. Oh. Oh.
Bakit? Eh, di ba wala yung turo ko sa kanya?
Sasabihin mo lang kung saan yung ano eh.
Hmm.
Oh, kumain na.
Kaya na.
Bakit may paganyan-ganyan pa? Tingnan mo ginanyan. <laughs> Lagi pa niya sa gilid. Dito na.
Oh, bakit?
Proper, ganyan, proper. Fine, fine dining. Nagsandok ka tayo ng ampalaya. Init, grabe. Diyos ko naman, pati ba yung mga patinidor-tinidor?
Eh, ay, nilagay niya kanina pa yan eh. Kaya mainit eh.
Oh, ayan. Sige.
Ako, kakain na.
Sarap ulam, guys. Ulitin natin. Am ampalaya ulam namin, laing, tapos pork chop. Tate, ano bang gagawin mo? Bakit ka ma- nang, uh, nang kailang N B I?
Ah, pinok, pinok, yung ina-applyan ko magtrabaho, kailangan daw.
Nag-a-apply ka pa sa... Pwede ka pa, seventy?
Oo.
Anong trabaho yon?
Driver nga. Eh, foreigner rin.
Eh, yung ano mo, yung lisensya mo.
Wala sa akin na.
Eh, di ba paso na yon?
Eh, wala renewal ko na.
Ay, tapos na? Ako ba nagbigay ng pang-renew? Hindi, si ano. Si ate. Si ate nagbigay. Guys, kakain na si nanay. Dito siya kumakain, si nanay. Yan ang kainan niya. <laughs> Kumain na kayo. Yung mga gamot niyo, iniinom niyo ba? Ta- Tay? Nanay, hindi eh. Meron pa kayong gamot, Tay?
Meron pa. Pakuha ko sa barangay nung isang araw.
Si nanay.
Yata yun.
Meron ka pa ba, Nay? Baka wala na.
Yung
Nay.
Mayroon pa, ano ba yan? Ay, no, tingnan mo. Eh, di ba pinay sinabi mo na sa'yo isang araw?
Ba't kailangan sumisigaw? Tayo nagtatanong lang.
Alam mo, sawan-sawa na ako sa kakainom talaga. Pwede yan, tigilan ko na lahat yan.
ay, hindi kami uh, harap ng pagkain eh.
Dami-dami, alam mo.
Tigilan nyo. Wala namang problema eh. Basta wag lang kayo mangiistorbo. Hollywood. Oh, eto yung gamot mo.
Ang gamot mo.
Eto, inumin mo to, tsaka isa nito. Tapos pag makati yung lalamunan mo, eto mga over-the-counter to na mga gamot. Eto, Daflon. Kaso wag mo tong kainin to ha. Pig, bi, ano mo, candy yan na pangtanggal ng kate. Bibiyakin mo yan. Si nanay kasi nangangati yung lalamunan.
Kalahati.
Kalahati, tapos bababad mo lang. Parang nagki-candy ka lang. Masarap yan, mawawala. Sinabi mo na to kasi inuubo ka.
Ito, tsaka to.
Tsaka sinisipong ka. Kung hirap talaga. Ako po ang Doktor one oh one ng pamilyang ito. Ikaw, tayo, anong nararamdaman mo? Inuubo ka ba?
Wala na, di pa nga naubos yung binigay mo sa akin eh.
Sabihin mo lang kung ano.
Okay lang, okay lang. Sinasabi ko pag yung binigay mo sa akin, di pa ubos.
Grabe naman.
Oo.
Dipot!
Kailangan na magbibigay tayo kay tatay ng pera kasi may kailangan siyang gawin.
Tumugulay yan, dipot!
Huwag na oh. Atay ah. Okay yan ha. Mura, mura lang ang N B I. Sobra na yan. Pambili mong gamot. That's the obligation and the responsibility. Because I believe being Miss Universe is Hollywood.
Obligation. Siya namin.
Hello, si Miss A to.